Ngayon, ito naman pong mpox na bumabagabag. Ang dami ko na nabasang messages. Nag-aalala.
Saka ang daming pananakot.
Kasi mga bata po ang tinatamaan nito.
Nananakot. Mm, mm.
Mga bata, ang ating mga school age, okay?
Hmm.
At mga senior.
Mm.
Diyan ang, oo, kasi
Senior.
Oo, meron.
may hina ng ano niyo. Yung unang-una raw na nakita rito, nagpunta pa sa spa.
Ah, diyan sa Quezon City, ito yan yung oo, nag-spa pa.
Patay.
Nagpa-spa.
Ay, please
Ano yun?
Na illegal yung spa eh, sabi ni
Sarado na ba yung spa na yun?
hindi, paki-identify po kung saan, para naman
Mayor Belmonte.
Massage parlor eh.
hindi na makapunta dyan yung iba.
Hindi, sinara na ni Mayor Joy, sinara na.
Ah, sinara na ni Mayor. Oh.
Dahil wala palang permit.
Walang permit?
Walang permit para
Eh bakit nakabukas ang walang yang yan?
Grabe.
maraming ganyan. Gaya rin yan ng mga PAOK tip, hindi nila nabantayan.
Comedy of...
Pare.
<laughs> Nagpunta pa raw sa derma.
May heads will roll, huwag kayong mag-alala.
Nagpunta sa derma, nagpunta sa spa.
Sa spa, patay.
So yung derma nandun sa spa.
Yeah.
Oh, malamang.
Ba, ayos ano? Alam niya yung servisyo na yun.
So, nagkaroon daw ng close contact ito sa mga ilang tao. Nag-contact tracing ngayon ang Quezon City. So, na-identify na raw nila yung mga tao na yon.
Mm.
Pero ganito po to. Ilang araw na yan. Yung mga direct contact nitong tao na to, nakipag-direct contact sa iba.
Nakipag-direct contact na rin. Oh, yes.
Geometric progression yan.
Mm.
Ganyan kumakalat. Yan mga ganyan sakit.
Yang M. Baka mamaya wala nang pupunta sa Quezon City sa sinasabi natin.
Napaka, ano yun, alam niya na may mpox siya, eh, nagpaspa pa.
Na hindi niya alam siguro.
Hindi niya alam.
<laughs> Malamang hindi niya alam.
Eh, paano niya nakuha yun? Meron naghawa sa kanya.
Oh, sa kanya, oh.
Hindi siya ang ground zero.
Hindi.
Hindi siya ang, hindi ba?
Galing ba sa labas yan? Ibig sabihin, galing sa labas?
Oo, galing sa labas eh. Oo.
Nag-abroad ba siya? Hindi.
Hindi, hindi, hindi. Galing dito at hindi lang itong spa na to ang pinapatronize eh. <laughs> Marami pa siyang ibang pinupuntahan.
Putse.
Huwag na kayong pumunta. Ang message, huwag kayong pumunta sa mga spa.
Wala daw siyang travel history abroad.
Yan.
Wala siyang travel history abroad. So, saan niya nakuha?
Oo, wala. Well, yun ang hindi alam. Kaya kailangan
Nakipag-contact somewhere.
Nahawa siya, may naghawa sa
mag-tracing sila.
May nakawa sa kanya.
kanya. So, hindi siya ang ground zero. Meron pang iba. Nahanap ba natin? Hindi natin mahanap yan.
Mm.
Oo. Pero sabi po ni Health Secretary Teodoro Herbosa, yun daw pong case nitong tao na to, yan sa Quezon City, yung first, ano, yung unang-unang case, eh mild po yan, mild daw yan.
Mm.
Hindi yan kasing grabe nung bagong variant na nakikita sa mabilis na kumakalat sa Africa.
Mhm, mhm.
Ito daw po, Matagal na raw, mahari daw po, matagal na nandito yan. So yung mild case, yung mild clade 2 variant ang sinasabi ng secretary. Mm-hmm. Well, pang-sampung mpox case na pala ito.
Mhm.
Pang-sampung mpox case na kasi minomonitor daw yan ng Research Institute for Tropical Medicine. Ayun! Meron na talagang mga ibang mpox <clears throat> case, pero ibang variant po ito kaysa doon sa nando sa Africa.
Okey.
Doon sa Africa na mabilis kumalat.
Mhm.
Ang mga simptomas nito, flu, tapos yung inyong mga bulutong, eh merong nana.
So ano to?
Magkakaroon ng lesion.
This is a variant of smallpox.
Variant. At pang-sampu na pala yan.
Mhm.
Pang-sampu na yan. So, maaring local niya na nakuha yan. Okay? Okay, pero mag-iingat pa rin kayo dahil nakita nyo ba yung may mga photo na lumalabas ngayon?
Delikado, ingat. Ayan. Sa Facebook, oo.
Malalaki yung lesions, ha?
So yung mpox is not a new thing.
Mhm.
Meron talaga.
Mhm.
Parang smallpox nga eh.
Pero iba yung variant na nasa sa Africa.
Oo.
Na
Yun ang nakakatakot.
Ah, oo.
Yun ang severe. Yun, etong nandito nakita ngayon, eh mild.
Virulent.
mild lang.
No.
So mag-ingat pa rin ho tayo. Ano bang kailangan na gagawin para ikaw naman eh medyo
Eh balik daw sa mga ano, hugas ng kamay, mag-wear ng mask.
palinis? Pag bago yun. Yan, yan.
Oo.
<clears throat>
Pero paano? Iwas muna sa... Hindi naman siya deadly.
Iwas muna kayo sa ano, sa sauna, saka sa massage.
Sa spa.
Sa mga massage-massage.
Yeah, bawal yan.
Paano yan? Ako nagpapamasahe. <laughs> Ako, Diyos.
Hindi, yung massage na yung mga illegal na nahuli nila Mayor Joy, wag doon.
Kinakabahan talaga yan.
Yung mga
Eh, mahilig, baka mahilig to. Baka may happy ending pa yan. <laughs>
gano'n na nga nangyari dito. Hindi, ang sinabi,
So, eh, baka naman, Choy, sobra naman pare. Sobrang hilig mo eh.
Oo.
he requested for special services daw pagkatapos ng kanyang spa.
Special services!
Ayan, kaya pala nagkakaproblema ka.
Derma pala, derma.
Yun na pala tawag ngayon doon, special services.
Oo.
Parang yun, yung tatakas ka ng bansa, special services yun.
<laughs>
<laughs>